Sagutan ng mga kasama ko sa Shining Inheritance ang mga pa-blessings today. Let's play Hale Hale Ho!
Hale, hale!
Siyempre si Dave ang kasama ng Team Green versus Seb naman for Team Pink. Boys, maglalaro kayo ng larong Luksong Timba. Ito na, pwesto na! Ayan, pumesto na
Ay, eto na players!
Ayan, let's go!
kayo.
Get ready!
<laughs>
Get ready, players!
Go, Seb!
And
Sino kaya ang mananalo? Ang Pink Team o ang Green Team?
Green team!
Yun, no energy!
Oy, oh. All right, players, if you're ready, you have one minute and thirty seconds. Tiktoclock!
Happy
Happy time
Happy time na!
time
now! Go, Dave, go! Huh.
You know,
Go, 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 go!
Slowly but
Tuloy!
ang tangkad ni Seb eh, ang taas ng rope.
surely.
Ay!
Okay.
Ano ba yan,
Oh, ayun. Medyo
Yan,
Dave?
struggling.
dahan-dahan lang, Seb.
Ano ba? Taas pa!
Malapit ka na!
Ayan! Pak! Oh!
Oy!
Yun!
Dali!
Kailangan dito careful eh.
Habol, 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 habol!
Careful sa pagtalon, pati sa pag-shoot ng mga bola.
Dito mo makikita talaga yung isa. Energetic, yung isa slowly.
Habol ka, Seb.
Itaas mo yung tali!
Walang nahulog isa, magaling.
Pak! Pak!
Nakuha niya na.
Pak!
Nakuha niya na kagad
Pak!
You know.
ang technique.
Pak!
Okay, nahabol.
Hey!
Nahabol ang green team.
Nako!
Oo.
Magaling, magaling.
Alam mo!
One minute.
Go, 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 go!
Dave, galingan mo
Let's
Taas!
naman.
go!
Taas! Taas!
Uy, mahaba pa ang
Taas! Sige!
Nice one, Seb.
oras.
Oo eh.
Malapit ka na.
Sige, tira, tira!
Ayo.
Oy! Nako!
Surely but...
Oy!
Ay, slowly but surely.
Sayang!
Nako! Ano ba yan? forty-five seconds.
Kuwang-kuwa na ni Seb, oh.
Marami pang oras, marami pang oras.
Diba, no? Kaya-kaya na.
Pwede pang humabol ang green team.
Yun! Let's go, green team.
thirty-five.
Okay. Malapit na.
Konti na lang, Dave.
Okay.
thirty seconds left.
Oy!
Dave, konti na lang. Mauna ka muna siya.
Kaya mo yan, Seb.
Konti na lamang, konti na lang, mapupuno na ang ating floor ng balls.
Yun!
<laughs> twenty. Ala, sige, Dave.
Okay, habol ang green. Medyo mataas-taas na mamang yung kulay pink.
Ay, nako. Alam mo, ay, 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 nako.
Up.
Hindi, tsaka ito kasi maingat.
ten, nine,
Eight, seven, six, five, three, two,
Eight, seven, six, five, four, three, two, one.
One. Time is up.
Nice one.
Ay, nako. Kitang-kita naman po natin ang ebidensya. Ang ebidensya, ayan po ang ebidensya. Panalo ang Pink Team!
Ayun. Pink team.
Kaya naman, congratulations, Team Pink! Sa inyo ang blessing!
Yun, oh.
Oo, pero ang com- competitive na mga players natin ngayon, ha? Ganyan din ba ang mga characters niyo sa Shining Inheritance? Kasi alam ko, agawan ng mana yan, di ba?
Oo nga.
Oo nga.
Sana abangan nyo po ito kasi malapit na malapit na. And makikita nyo yung kami nga, sila Dave, si Michael, this September nine na. So hopefully mga tiktropa, Abangan niyo po ang Shining Inheritance.
Ikaw naman, Kuya Dave.
Sana abangan niyo po Shining Inheritance, mga kapuso. Ayan. Maraming salamat.
Natatakot ako sa'yo.
Oo, oh, di ba?
<laughs> Galing, mahusay. Ma- mahusay talaga yan.
Energy. Michael?
Yes, mga kapuso, September nine po yan, four p m afternoon prime. Makasama po natin dyan si Miss Kate Valdez, Kyline Alcantara, Paul Salas, the one and only Miss Connie Reyes, with Dave and Seb, and of course me bilang Yuan de la Costa po.
Yun!
Abangan niyo po yan.
Uy! Pero ito pa ang dapat abangan. Pasok na sa Grand Finals ang ating kampiyon na si Chito Ricafrente. At mamaya po, itutuloy niya ang laban dahil may chance pang lumago ang premyo up to one hundred thousand pesos!
one hundred thousand pesos! Mga tiktropa, tutok lang po kayo. Marami pa po tayong paandar at pa-blessing sa pagbabalik ng TikTok!
TikTok!